Mini vlog! Hi guys! It's me again. Andito ako ngayon sa Taipei. Oh my gosh, ang pangit talaga ng boses ko. Hindi ko alam kung ba't ako nagbablog ng ganito. Kasama ko ngayon ang aking apam. Isang kababayan na naman ang nakaahon sa kahirapan. Mm, eme.
Huh?
Ayan, shout out sa lahat ng nagsasabi dyan na kapag may foreigner kang boyfriend ay giginhawa ang iyong buhay. Aahon ka agad sa kahirapan. Kayo talaga pala desisyon kayo sa buhay. Hindi naman totoo yun. Sana nga totoo na lang para mayaman na ako ngayon.
Huh?
Tapos hindi na ako nagtatrabaho. Kaso hindi. Araw-araw pa rin napupuyat si CrazyPanda. Araw-araw pa rin napapagod. Ganun. So kung magjojowa kayo ng apam kasi ang akala ninyo yayaman kayo, giginhawa yung buhay ninyo. Pag swinerte kayo, ay di swinerte kayo. Pero kung hindi, ay di hindi. Ganun lang ang buhay. At saka alam nyo ba, hindi ganun kadaling magkaroon ng jowang apam. Alam nyo kung bakit? Stress ang aabutin ninyo. Alam nyo dahil kung bakit. Sa English pa lang guys, abay talaga namang mamumroblema ka na. Tapos aga naman eh, ang mga Pilipina ga naman ay kilala bilang napakasilosa tupakin. Aba, sila hindi sila marunong manuyo, manigas ka dyan, bahala ka. Kasi hindi sa kanila uso yon. So kung ano man yung nararamdaman mo o kinakagalit mo, aba, kailangan sabihin mo yun sa kanila. Kasi hindi sa kanila uso yung tampo-tampo. Sa atin lang naman talaga uso yun, mga tupakin na babae. Tapos yung privacy guys, sa atin, pagka Pinoy ka, wala. Kailangan alam lahat ng password, lahat, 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 alam dapat. Ay sa kanila, napakahalaga ng privacy. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang nangingialam ng walang pagpapaalam sa kanila, ganon. Kasi para sa kanila, napakahalaga ng privacy at saka ng respect. Ngayon, kung ipipilit mo yung mga gusto mo sa buhay na gusto mo ikaw lang yung nasusunod, ang dating sa kanila nun is insecure ka sa lahat ng bagay. Kaya guys, kung ikaw ay magjojowa ka ng apam, aba, or kung gusto mo magka-jowa ng apam, ay tibay-tibayan mo yung loob mo and good luck talaga sa'yo. Kasi nung una nga guys, talagang kasi first time kong nagka-jowa ng apam and talagang nung unang stage nung relationship namin, aba, halos araw-araw yata kaming nag-aaway kasi ang dami talagang hindi ko naiintindihan sa kanya at hindi niya rin naiintindihan sa akin. Talagang sobrang hirap ng pinagdaanan namin para dun sa adjustment na sinasabi. Pero dahil three years na nga kami guys, akalain nyo yun, three years na pala kaming naglulukuhan. <laughs> Ha? Charos lang. Pero alam mo, nakakatuwa kasi sa three years namin, natuto na akong mag-adjust dun sa mga needs niya, dun sa mga kinagisnan niya, and natuto na rin siya dun sa akin. Alam mo ba, alam niya na yung pagtatampo ko, alam niya na akong pa, paano niya ako susuyuin, alam niya na kapag alam mo yung tinutopak ako, tas susuyuin niya na ako, kuhang-kuha niya na yun. Kaya nakakatuwa talaga guys. Kaya nga sinasabi nila, kapag mahal mo yung isang tao at saka kapag Gusto nyong mag-work yung relationship ninyo, dapat both side nag-e-effort. Tapos alam nyo ba, natutuwa nga ako sa sarili ko kasi lately lang, parang nare-realize ko na ay may mga toxic side pala ako na nababago ko paunti-unti sa tulong ng partner ko.
Ha?
Tapos ganun din naman si Patrick minsan, kinakausap niya ako, sasabihin niya sa akin na, babe, thank you, thank you for helping me to be a better person, ganyan. Ang sarap kayang marinig nun. Tapos andito nga pala kami ngayon guys sa Daan Park. Umupo kami dito. Tapos nakakatuwa, i-share ko lang. Habang nagkikwentuhan kami, naisingit niya yung sabi niya sa akin, bakit hindi ko na daw siya inaaway palagi kumpara daw dati. Tapos alam mo yung napatitig ako sa kanya, tapos sabi ko sa kanya, ah, I don't know. Tapos sabi niya sa akin kung hindi ko na daw ba siya gusto. Awet, hinahanap din naman pala. Eh, ay nag-iinarte pa. Eh, kinilig din naman ako ng bahagya. Pero ang totoo guys, kaya hindi na ako ganun kadalas na mag, ano sa kanya, mag-update or hindi na ako ganun ka-clingy. Kasi nga, kaka-S B nineteen ko, kapag galing ko ng trabaho, minsan nakakalimutan ko siya kasi nood ako ng nood ng mga clips ng S B nineteen, lalo na kay Pablo.
Ha?
Pero alam naman niya yun. Alam naman niya na panay na panay ako at supportive naman siya doon. Anyway, pagkagaling nga namin guys sa may Daan Park, dinala niya ako dito sa may flower market dito sa Taipei. And sorry, hindi ko alam kung paano sabihin yung way papunta dito gamit ng M R T or what. Naglakad lang kasi kami from Taipei Main Station hanggang dito. So kung gusto niyo pumunta dito, i-Google Map niyo na lang guys. First time ko palang makapasok dito. Before nakapunta na kami dito sa area na to pero hindi kami pumasok. And ito yung first time na pagpasok namin dito. Nakakatuwa pala no, alam mo para siyang dangwa, ang dami ang gagandang flower, tapos talagang makikita mo na dinadayo talaga siya ng mga tao. Tsaka hindi ganun kamahalan yung mga flower. Ano, bale nga pala guys, tuwan-tuwa ako. Tapos sabi niya sa akin, bibili niya ako ng flower. Tapos tinuro ko kung ano yung gusto ko. Oh, baka may magsabi na naman sa inyo dyan, oh, ang dami-daming flower dyan, bakit yan lang yung binili? Oh, pala desisyon talaga kayo. Ako yung namili ng gusto kong bulaklak, kaya wag kayong ano dyan. Saka tandaan ninyo, kapag kayo nasa isang relationship, dapat marunong kayong mag-appreciate ng maliit or malaking bagay na naibibigay sa inyo ng partner ninyo. Ang pag-iinarte ay iayon sa ganda. At dahil hindi naman ako kagandahan, aba ay hindi na ako pwedeng mag-inarte, di ba? Tapos pagkabayad nga niya, binigay niya sa akin. Aba, bakit parang mas kinikilig siya sa akin, besh? <laughs> Tapos sabi ko sa kanya, tanggalin mo sa plastic kasi ang pangit tingnan. Tapos sabi niya sa akin, hindi pwede kasi mapapagkamalan tayo na kinuha lang natin yan. Tapos, sinimangutan ko siya. Ayun, wala siyang nagawa. Tinanggal pa rin niya. Ang ending, ako pa rin nasunod. Ayun, masaya na si CrazyPanda, di ba?
Tapos guys, hindi lang pala flowers yung mabibili nyo dito. Meron din silang mga ganitong tinitinda, yung mga vase. Tapos meron din dito guys na mga buto ng bulaklak na kung saan kung gusto nyo bumili, tapos gusto ninyong mag-uwi sa Pilipinas, pwedeng pwede. Kung gusto nyo, kung mahilig kayo mga magtanim. Tapos nakakatuwa kasi meron din dito mga punggok na halaman. Halaman ba tawag dito? Basta yung mga pan-design na kung saan nilalagay lang sa table, yung mga mahihilig sa aesthetic dyan. Ayan, di ba ang cute? Mura lang yan guys.
Kaya pag nasa Taipei kayo at gusto ninyo bisitahin itong lugar na ito, Google Map nyo na lang guys. Malapit lang naman siya sa Taipei Main.
As you can see, sobrang gaganda ng bulaklak dito guys. Ito pala yung isa sa favorite ko ditong nakita kasi ang ganda ng pagka-violet niya. Tapos itong red roses na to, ayan. Ang cute, di ba? Tapos pagkatapos namin ikutin ito guys, akala ko uwi na kami pero hindi pa pala. Balak yata niyang ikutin yung buong Taipei nang naglalakad lang. Niyaya niya ako papunta dun sa school niya kasi ipapakita daw niya. So nilakad na naman namin. So ayan yung school niya guys. Hindi kami nakapasok kasi walang klase. Naglakad-lakad lang kami ng ilang minuto tapos pauwi na rin kami. Syempre mag-M R T na kami kung hindi ko konyatang ko na ito. So that's all guys. Thank you for watching. Bye!